Hello mga kamami, ayan dahil linggo nga napag-usapan namin na dadalaw kami sa libingan ng bayani at dadalawin namin si Kuya Moymoy at saka si Tatay. At ayan na nga, bago kami pumunta doon, nag-order na kami ng aming food kasi hindi kami nagluto, kumbaga umorder na lang kami ng aming kakainin. Around nine ata kami umalis ng bahay kaya sabi namin, uh, dyan na kami kakain. Kumbaga doon na kami kakain, order na lang kami ng aming food. Nagplano nga kami, gabi pa lang dyan, na dadalaw na kami sa sementeryo, hindi kami sasabay sa undas kasi maramihang tao na baka mahirapan kaming dalhin si nanay doon kasi uh, sinabihan na kami na sarado, walang makakapasok ng mga sasakyan, kumbaga sa gate, hanggang gate lang ata ang mga sasakyan. At ayan na nga, umorder kami dyan ng konti lang. Pitong order lang in-order namin kasi yung habol lang namin dyan ay yung Happy Meal nilang may toy. Umorder lang kami dyan ng pito para makuha o makompleto namin yung toy. At pagkatapos, ayan, dahil sa McDo kami umorder ng food na iba, syempre kay Jollibee din para walang tampuhan sa dalawa, kay McDo at kay Jollibee. Eme lang. Syempre, dahil ang mga bata nga gustong-gusto din naman si Jollibee, kaya umorder din kami ng Jollibee. Pagkatapos nga namin sa Jollibee, umorder din kami o bumili din kami ng mga chichirya soft drinks sa seven eleven. At pagkatapos nga, uh, sa habang sa daan, bumili kami ng bulaklak at para naman may maialay kami kay Kuya Moy at kay Tatay. At ayan na nga, pati yung kandila, napabili na rin kami dyan sa gilid, sa labas ng uh, libingan ng bayani. At ayan na nga, nagsindi na si Jowa ng kanyang kandila para kay Kuya Moy at nag-alay na ng kanyang bulaklak. At pagkatapos naman dyan, pumunta na rin kami kay Tatay. Si Nanay sa umpisa naglalakad, medyo napagod na din kaya ayan, binuhat na lang namin. At ayan, pagkatapos dyan, nang dumating kami, ayan, pinakita namin yung pangalan ni Tatay kasi si Nanay maya-maya talaga lagi siyang nagtatanong na kung nasaan na si Tatay. Malimit na kasing nakakalimutan ni Nanay ang lahat ng pangyayari at syempre nakakalimutan niya na rin kung buhay pa o patay na si Tatay. At ayan na nga, nung dumating na din si Ate Glenda at Kuya Mario, ayan, tumungo na rin kami ulit doon kay Tatay. Nauna pala kaming dumating dyan, sumunod na sila Ate Elma at Kuya Joseph at si Ate Umping din naman at ang kanyang partner. At ayan na nga, nung nandyan sila, ayan, nakumpleto din yung magkakapatid. Si, si Ate Melanie, Kuya Joseph, si Kuya Mario at si Emmanuel. At ayan na nga, nagsindi na sila ng kanilang kandila para kay Tatay. Ayan silang apat habang pilit nilang sindihan ang kandila kasi nga medyo mahangin. Ayan, gusto nilang pa, kumbaga paliyabin yung kandila kasi nga hindi nga na uh, sumisindi dahil nga mahangin. At ayan naman si Prinsipe, willing-willy sa ano, makahiya na uh, halaman.